Konsehal Mikey Bunag, Konsehal Mining Faustino, at ang konsehal natin K the K, Konsehal K. Nubla. Huwag natin kalimutan ang Magdalo Party List mula noon hanggang ngayon patuloy na naglilingkod sa ating bayan. Kaya naman po mga kababayan, maraming maraming pong salamat sa inyong pakikiisa. Mahalin natin ang ating mga anak at mga
Ha? Oo, eh, yun po kasi ito na, ito na yung pagkakataon natin. Magbabago na to para makahabol na yung Caloocan dito po sa Metro Manila. Di ba? So yun po ang aming mensahe, no? Itong Team Trillanes. Ngayon, papakilala ko na yung mga magiging kasama ko dito po sa paghatid ng pagbabago sa atin. Nandito po si Konsehal Mining Faustino, si Konsehal Miggy Bunag, si Konsehal Angie Leonardo, at si Konsehal Kay Nubla. Oh, yan po sila, pinili po natin yan sila dahil magagaling, masisipag, at higit sa lahat, may malasakit po sa mga taga-Caloocan. Sila po ang gagawa ng mga ordinansa, magbibigay po ng benepisyo po sa inyo. Kaya kailangan package deal po kami. Ha? O, buy one, take all. Kanga, pwede po ba yun? O, ba- para hindi na kayo kailangan pumili ng mga konsehal doon sa Orange. Di ba? Ito na eh. Nandito na sila. Di ba? O, yun lang po ang uh, mensahe namin. Maraming salamat muli sa Barangay one four six. Babalik po kami sa inyo at ipaglalaban kayo ng Team Trillanes. Mabuhay!